Gumagawa ngayon ng ingay sa film industry ang mga independent films o yung tinatawag na indie films. Patunay yan ang ah, tagumpay ng Babae sa Septic Tank at Zombadings. Ang mga pelikula nila mapapanood na sa malalaking sinehan na dati ay teritoryo ng mga commercial movies. Kaugnay po niyan, makakapanayam natin ang direktor ng Ang Babae sa Septic Tank, Mister Marlon Rivera. And Best Director sa Cinemalaya.
Good morning. Salamat.
Congratulations!
Salamat. Good morning.
Okay, dati ba nasa mainstream movies ka rin or talagang indie ka talaga?
Hindi, ah, ito ang aking pangalawang, ah, pelikulang ginawa pa lang at pareho silang indie.
Alright. So ano yung trabaho mo before?
Ah, may trabaho pa rin ako ngayon.
Ah, okay.
Nagtatrabaho ako sa advertising agency.
Alright, okay.
Um, isa akong, ah, President and Chief Creative Officer ng Publicis Manila.
Okay. At tapos gumawa ka ng, nahilig ka sa paggawa ng indie.
Oo. Oo, sa paggawa ng pelikula dahil dati siguro na na-involve ako sa T V, na-involve din ako sa teatro, tapos, ah, logically napunta na rin ako sa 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 cinema.
Mm. Okay. Okay, sikat na sikat ngayon yung indie films, pero ano ba ang kaibahan ng indie sa isang commercial movie o yung mainstream movie na alam natin lahat?
Dalawa yung definition niyan, yung pinakamakitid niyan tsaka pinakasimple.
Mm.
Ang indie, pag hindi ginawa ng studio na established tulad ng Regal Films or G M A, example, pag hindi ginawa ng studio yan at ginawa, pini-, you financed it and produced it independently, independent, ang indie ang tawag doon.
Mm. Kunyari, Regal Films, Viva Films, G M A. Mm.
Independent cinema.
Okay, kapag hindi malaking studio, alright.
Oo. Pero yung mas malawak siguro na, na, na definition niyan, yung mga indie, yan yung gumagawa ng mga pelikulang wala sa formula.
Mm, mm, mm.
Yung mga merong iba ang tema, ah, hindi, hindi pa nasusubukan o hindi pa nagagawa.
Mhm.
Kasi
Pag sinabi mong formula, ano yon? Yung may mahirap na babae na ma-in love ang ma- mayamang lalaki, yung mga ganyang formula.
may pagkaganon kasi alam mo ang Pilipino kasi uso-uso, di ba? Parang uso ngayon ang lugaw, uso ngayon ang lechon manok, parang ganun eh.
Oo.
Parang uso ang bold, uso ang action, uso ang love story, uso ang comedy.
Mm. Mm.
So, ah, bawat period sa Philippine cinema, merong formula, no?
Mm.
Merong formula.
Mm, mm.
At, um, siguro sa dami ng formula, siguro nagsasawa, kaya medyo nauso na rin ng konti yung indie ngayon.
Kaya rin nakakatuwa yung movie mo na Ang Babae sa Septic Tank kasi para siyang satire ng commercial movies, di ba? Meron dong nag-musical si Eugene Domingo, tapos meron yung, um, umiyak, uma- oo, yung parang drama-drama siya.
Yeah. Mm-hmm. Umiyak, nag-walling, oo, ganon. Blower ang buhok, naka-tuck in, oo. May,
Oo, tapos ano nga ba yung isa pa?
may documentary, documentary, oo.
May documentary, oo.
At meron ding parang indie, yung kasama naman sang, kasama naman sa pinapakita doon yung, ah, kalakaran sa indie rin ngayon, di ba?
Oo.
Yung madilim, medyo magulo yung camera, parang ganon. So,
Okay, magkano ginagastos ng indie film?
ang, ang indie film sa Cinemalaya, meron silang ceiling na three million.
Mm.
Ah, hindi ka pwedeng lumagpas doon.
three million. Okay.
Pero marami pang pelikula na indie na mas mababa pa ang budget talaga doon.
As in magkano?
Ah, siguro mga two million, uh, even one point five.
Eh, yung Babae sa Septic Tank?
Ah, yun, three million yun. Ah, three million yun.
three million yon.
Um, Siyempre negotiated yun, di ba?
Oo, oo.
Kasi tumawad ka ng mga equipment, tinawaran, walang bayad si Eugene, wala pa akong ta- <chuckles> Wala, wala.
Walang bayad si Eugene Domingo doon? Ay, ang swerte mo. Ang galing-galing na artista nakuha mo.
Wala, wala. Wala, ah, pero ngayon parang kailangan namin siyang bayaran ngayon. <chuckles> Hindi. Ah, ako si Chris, wala rin kaming mga bayad, yung direktor, yung writer, ah, oo, gusto mo lang talagang gawin kaya
<laughs> Mm, mm. Mm, passion lang talaga for the art. Gusto mo lang talagang gawin. Magkano bang ginagastos kapag commercial movie?
Ay
Kasi three million ang, ang indie film, paano kapag commercial?
Ang alam ko ang average ngayon ng commercial film is about twenty to twenty-five million kasama ang promo.
Ay, ang layo ng difference.
Oo, malayo talaga ang difference malayo ang diperensiya.
Oo, okey, okey. Paano niyo nakukuha yung mga bigating artista? I mean, Eugene is a very, very good actress. Paano niyo nakukuha? Tapos walang bayad, T Y.
Ah, <chuckles> una si Eugene kasi kaibigan.
Mm, kaibigan.
Kaibigan si Eugene, matagal ng kaibigan at, ah, kung napansin niyo naman marami na ngayong mga malalaking actors talaga na gusto rin mag sumubok sa indie.
Mm, mm.
Ah, siguro gusto nilang makasubok din ng mga role na hindi nila nagagawa sa sa regular nilang mga pelikula.
Right, right, oo. Mm.
So, ah, alam ko maraming mga actors at saka mga actresses na lumalapit din naman sa mga kaibigan ng indie directors and producers para din gumawa ng mga independent cinema.
Mhm. Mhm, mhm. So parang ano, um, alternative din.
Alternative din naman, oo.
Oo, para dun sa mga mainstream actors. Kasi yung isa po naming reporter dito, si Cesar Apolinario, did, um, two films already.
Oh.
And, um, yung Banal, yung first film niya, ang artista niya ay si Christopher De Leon. So naloka ako, sabi ko, ang yaman mo naman pare, nakakuha ka ng Christopher De Leon.
Oo. Hindi malalaki. Malalaking artista ang kasama sa sa indie film.
Mm.
Sila Cherry Pie kasama din namin sila, di ba?
Correct, oo, oo.
Um, kahit yung mga yung mga bagito, ah, nag-i-indie na rin. Kahit si Glaiza, si Rocco Nacino, si Glaiza, di ba?
Mm, Rocco Nacino. Oo, oo.
Si Paulo Avelino.
Oo.
So marami talagang mga
Kasi parang avenue rin ito to show off their, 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 the, their, their talent.
Yes, oo, oo. Acting nila, di ba? So
Yung acting nila. Kasi minsan nga naman pag formula, correct, na, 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 nasi-stereotype ka into this image lang.
Nalilimitan naman sila, di ba?
Pero once you go indie, pwede kang mag-explore ng iba.
Yes. Pwede kang may gawing iba, di ba? May gawing iba.
In a way, pa-, parang pareho rin siya siguro sa Amerika, di ba? May mga actors na umaarte sa Hollywood, katulad ni Harry Potter, yung si Daniel Radcliffe, pero pagtateatro siya and then, correct, nakahubad siya, di ba?
Radcliffe. Accused, di ba? Wala, oh, nakahubad siya, di ba?
Ibang-iba from his image na Harry Potter. So, this is also parang a venue for artista.
Yes. You have to explore also new boundaries for the actors.
Mm-mm. Mm-mm.
Ma ma may magawa silang iba.
Mm-mm, mm-mm. Okay. Ma-, may mga tanong tayo mula sa ano, mga Facebook followers natin tsaka Twitter followers. Mula sa Facebook follower na si Charlie Maligayo, bakit daw dapat tangkilikin ang mga pelikulang indie?
Um, dapat kasi, ah, ito kasi yung mga bagong pelikula nagpapakita ng bagong pamamaraan ng pagkukuwento at, ah, masasabi ko talaga na 'pag dumadami yung mga pelikula sa Pilipinas na maraming klase na nanggagaling lang naman sa indie, mas, ah, tumitibay yung industriya natin.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kasi 'pag, um, parang diet 'yan, di ba?
Mm-mm.
The more varied the diet 'pag may may sustansiya oo, oo, oo.
Mm-mm. Right. Kasi nakakasawa kung pare-pareho formula.
Puwede kang mapapasakit ng batok, ampaw na walang laman, kahit ano pwede mo namang kainin 'yan, di ba?
Oo. Oo.
Pero mas maganda kung maraming klase ng diet at, ah, Ang indie ang nagbibigay ng ng gano'ng klaseng bagong diet, 'di ba, variety, 'di ba?
Va- variety, oo.
So, kailangan tangkilikin siya para lumusog pa lalo yung peliku- yung film industry natin.
Okay. Ba- bakit sa tingin mo nagtagumpay itong Babae sa Septic Tank at Zombadings, um, na pinapanood na ngayon sa mga malalaking mga sinehan?
Oo.
Dati ang mga indie films pinapanood lang yan sa mga ma- maliliit na theaters, di ba?
Maliit na theaters.
Pero ito...
Ah, siguro hindi rin naman kasi napapanahon na rin siguro.
Mm, mm.
Um, ang Cinemalaya ay mga anim na taon na at kung iisipin mo yung mga pelikula nila Brocka dati tsaka nila Israel Bernal, mga indie naman yung lahat yun, eh.
Mm. Right. Oo.
Ah, so napapanahon lang siguro marami ngayong magagandang indie films na nangyari, kaya nagkaroon ng critical mass, parang sumabog na finally, parang kumbaga nahinog na, pumintog.
Mhm, mhm. Aha. And this is a good, good move for the film industry.
It's a it's a very big good move for the film industry.
Mm.
So, um, of course meron ka ring Eugene Domingo, maganda naman yung kwento at saka, ah, maraming nanonood dun sa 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 Cinemalaya.
Mm. Mm.
So nung nai naibalita, naging word of mouth, nag-Facebook, nag-Twitter.
Okey.
Actually nakatulong talaga sa amin yung Facebook tsaka Twitter parang oo.
Talaga? At sinabi mo na rin Twitter, mula sa Twitter follower natin na si Eunice Racha, ano ang funniest o insanest comment na natanggap ninyo tungkol sa pelikulang Babae sa Septic Tank, which is a very, very insane movie na nakakatawa talaga?
Ah, <chuckles> ah, ma- maliban dun sa mga nagtatanong kung sino yung mga pinapak- tu- pinapakita namin ng mga tao dun tsaka yung mga technique.
<laughs>
Actually, ah, maraming nagtatanong kung totoo yung septic tank. Ang sabi ko naman parang delik- Yung na kinahulugan ni Eugene kung totoong hmm, septic tank.
<laughs> Anong totoo yung septic tank? If it was a real septic tank, o sige sagutin mo, totoo ba yung septic tank?
Siyempre hindi, kasi iba na yung laman nun, 'di ba? Kasi delikado yun kasi 'pag nasa septic tank ka pwede kang malas Oo, oo.
<laughs> O kawa babayaran mo na ng bonggang-bongga si Eugene kapag totoong septic tank yun.
At pwede kang malason, pwede kang mamatay, 'di ba?
<laughs> Mm.
So, hindi natin gusto mamatay yun, 'di ba? So, hindi yun totoo.
Okey.
Yun ay, ah, ginawa yung lik- likido na yun para lang safe na pasukan ng isang artista.
Okey, final question. Maraming mga tao ang nag-a-idolize sa inyong mga fi- indie filmmakers ngayon. Lahat ba ng, kahit sino ba pwedeng maging indie filmmaker at ano ang tips na mabibigay mo sa kanila if ever?
Oo, ah, pwedeng lahat maging independent filmmaker.
Mm.
Pero ang tip ko dapat malinaw yung motibo mo sa paggawa ng independent cinema. Kung gusto mong, ah, hindi masamang gustong kumita, 'di ba?
Mhm.
Pero kung gusto mong yumaman, hindi.
Right.
Hindi mangyayari dito.
Okey. Ano ang dapat na motibo?
Um, dapat ang motibo gusto mong magkwento ng isang gusto mong ilabas ang isang kwentong matagal mo nang kinikimkim, 'di ba?
Mhm, mhm.
Ah, at sa palagay mo importanteng kwento itong mailabas, isang importanteng kwento. 'Pag may passion ka to make good cinema, yun ang magandang independent filmmaker.
Mm. Mm.
Um, kasi makakadagdag ka sa boses ng industriya ng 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 pelikula.
Mm, mm.
Um, dapat hindi dun yung kasi yung pinapakita namin dun sa ano, 'di ba, sa sa septic tank, medyo ligaw yung ambisyon, 'di ba?
Mm.
Ligaw yung ambisyon.
Mm, mm, mm.
Um, gusto lang manalo ng awards, 'di ba? Hindi sila nandun para magkwento.
Mm, mm, mm.
So, dapat sinsero ka sa 'pag gusto mong maging isang filmmaker.
Mm. Mm.
Yun ang pinaka Yes, yun ang kailangang importante.
Mm. At yung mission mo para sa pangkalahatan. Mm.
Ang mga tip ko sa kanila, um, Kailangan, ah, meron kang trabaho para meron kang pagkain tsaka may pera kasi, um, mahal at magastos, magastos.
Mm, mm. Mahal. Mm, mm, mm.
Kahit napakaliit sa panan sa ikumpara yan sa mga is pero napaka kaya nga napakamahal, 'di ba?
Oy, three million pa rin yun, ah. Mm. Mahal pa rin yun.
But compared to twenty-five, 'di ba?
Of course, yeah.
So, mahal pa rin siya.
Mm.
Ah, dapat, um, matibay yung sikmura mo kasi hindi madaling gumawa ng pelikula kasi kailangan mga permits, ganyan, and so on and so forth.
Mm. Mm, mm, mm.
And last is, dapat may pananaw yung independent filmmaker na hindi lang matapos yung pelikula.
Mm. Mm.
Dapat meron siyang plano para i-market.
Mm.
Kasi para naman kumita, kasi malaki, malaki pa ang, pagkatapos mong gawa yung pelikulang yan, mahabang-mahaba ang lalakarin yan, di ba?
Mm.
Distribution, marketing, uh, D V Ds, rights, and so on and so forth.
Mm.
So, kailangan mahabang-mahaba ang pasensya at P C ng isang independent filmmaker.
And at the end of the day, it's really passion.
It has to be passion.
It has to be passion.
Passion.
When you make it about yourself, nako, problema na yon. Pero when you make it about your art and about other people,
Mm-mm. Your art, yes. And then it pays off. At pag, uh, bumunga naman at na, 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 nahinog, ang sarap ng pakiramdam.
mm. Ang sarap ng pakiram pakiramdam. Alright, thank you very much. Best Director ng Cinemalaya, Mister Marlon Rivera.
Thank you.
Maraming salamat. Thank you.